Morning. Ano ni oras pa? Alas 4 na pasado. Kadto na kami sa Bacolod, guys. Sakay kami sa Milan, si Lolo ay. Lo, hindi kapoy mo, ano, Lo? Hindi kapoy mo liog?
Mayo gani na iya nga sure.
Amo nang duwa karon ho, kaluy-an. Amo ni sila karon ang <laughs> ma-visit kay Lolo. Kuwan, hindi na mo maghakwat kay Lolo. Pareho na sa amon sa babae. Puro pa mga nerbiyosa. To, morning to. Nagapinatuyo pa, guys, ang duwa namon mga upod, guys. Siyempre kami, guys, kumurarat ang mata. Kaso kay daw medyo malingin-lingin ang ulo to sa biyahe. Tulog si Lolo. Biyahe kami, guys, alas 4 na pasado. Kami to sa balay, alas 4 na pasado, guys. Ari na kami sa Hinigaran ay. Kadasig-dasig pa. Kabay pa tani nga si Lolo, hindi lang mag, ano ba? Hindi lang si Lolo ma, ano ba yung tawag sila? Mama, di mag, ano, ah. Good morning. Good morning, good morning. Pero yan, baho salakyan, kung mga salakyan ba? Mga salakyan.
Dugay-dugay, guys, ato na kami sa Bacolod.
Kaluy-an.
Kaluy-an ba sa mga Diyos. Tapos ginapangamuyo ko lang, guys, nga kabay pa nga si Lolo, ang iya nga kuwan gid. Nang kinahanglan gid nga opera, pangamuyo ko lang tani nga madala lang bala sa ina bala kung may mahimo lang bala nga lain nga hindi na bala kinahanglan opera-opera bala, guys, kay di na na si Lolo. Dito basi hindi na na bala kaya bala ang operasyon na ginatawag ha. Amo na, kabay pa tani nga madala lang kay di pa siling bala nga semento or brick line lang da, guys, kay yan si Lolo. Ito nagluto na ang kuwan. Hindi na na, guys, no, nagakaya lang na. Para mo. Nagakaya. Hindi na, guys, pwede mag-iho. Mga may subong makita mag-iho si Lolo ang ambulance to ay sa Garagon ma. Nagligad niya ma. Pagkuha niyo siya sa tapi.
Eh, wala pa siya.
Ah, way pa siya.
Wala pa siya.
Pero subong ang feeling ko, ma, kung mapataran sa inom bulong, pareho sa kung pila ka dalo sa ospital. Gasakit siya. Reklamo siya.
Sa bulong.
Yun, oh, tulog liwat lang. Miw, miw, oh, siya ba?
Kita yung nabra ko una.
Yes.
Baka di na
Ano nga, ano to, ha?
Naglaog daw.
Diri sa Bacolod? Ay, Bacolod na ba?
Drop lang eh.
Ah, pwede drop lang dito? Aw, sus. Tayo-tayo, guys. Ang akong cellphone kay kaundag sa ano. Aray ko. Nahulog ko tana ulit.
Good morning. Ari pa kami di sa alley ni Lolo kay wala pa niya schedule, 10 a.m. pa. Gahulat-hulat kami di anay. Ay, Diyos ko. Nag-abot kami di kagina, mga alas 4, alas 5 na kami di abot. Halin kami sa balay mga alas 4 gid man. So, after nga nag-abot kami di, diri na dayon si Lolo ginplastar sa stretcher. Kay wala pa ang open sang OPD. Tapos wala pa kami naka-process kung paano magpa-check up kay Lolo. Kay kadto namon diri check up outpatient gid si Lolo. Kay hindi pwede nga irekta siya pa-admit. Depende kung ano ang madesisyon sang doktor kag makita sa iya nga paa, amo na ang pag-decide kung bala kinahanglan siya i-admit or kinahanglan lang nga bulong lang gid nga dito lang sa balay, guys. So, amo na ang update subong ni Lolo. Oh, nagatuyo siya. Ano siya, guys, ginatukis niya ang tiyan niya, guys, kay tungod nga mainit diri. Ari gid kami diri sa alagyan pa. Ano na ni oras? Alas 10 na dugay-dugay. So, si Mama Dakdak, ako nagapila, ako nagabantay diri kay Lolo. Kay ang duha ka laki ko nga mga manghod, kung halimbawa, ma-admit man si Lolo, amo di sila ang mabantay sa kay Lolo diri sa ospital. Kay kami ni Mama, after namon nga ma-process ang pagpa-admit, amo naman na ang amon nga pag-upod, pagpauli naman. Kag mabalik naman diri para magbisita. Pero amon na gid nga kwan, nga ginapangamuyo nga tani si Lolo madala lang sa bulong, hindi na kinahanglan ang admission pa or operation pa. Bulong lang gid bala tani kag kung ano lang dang mahimo nga hindi siya kinahanglan operahan kay ti, guys, si Lolo 94 na. Ti basi hindi niya kaya sang iya nga lawas kung maoperahan pa siya. So, amo lang na. Lo, good morning, Lo. Lo, morning da, Lo. Oh, basi makita na ni Mama. Mama Milba. Lo. Morning da, oh, kay basi makita na ni Mama Milba. Bala, oh, hi lang mo na, oh, hi lang.
Milba?
Oo, kay basi makita ni Mama Milba. Bala kay i-post ko ni sa Facebook.
Milba.
Itulog-tulog anay kay dugay-dugay masulod na ta to dugay-dugay sa OPD. Kung ma-okay na tong kay Mama to nga pagpila. Ay!
Oh.
Wala. Manang Cheng.
Hi, Lo. Noy. Si Lolo lang man na iyang ginabidyohan ko, hindi man na iya kay kung sino.
Ikaw may pagkampanya.
Idog, idog to ka, mama, sila. Uy, karabaw. Dito. Sa sulod ka dito, sa sulod to.
Baba.
Idog to. Wala ah, relax lang, ma.
Bag mo, Noy.
Nay, bag mo na din. Ara, ara daw. Yati, tabi.
Ano yung Kabankalan? Sa Barangay 4. Hindi niya marigtas tapi.
Abo. Abo.
Wala.
Kulbaan mo ko sa imo, ma. Abi ko diin ka, ma. Nagsugat ko sa. So, okay lang mag-chat mo pa.
Hindi na mahulog ulo, tatay ko.
Pare. Wala ko din.
Kulbaan mo ko, sabi ko kasi wala ko sa klipo na.
Kapit-kapit to.
Gabi na.
Kuha na yung kay Lolo nga, ano, Noy? Bayo.
Ha?
Bayo yung ano, sa isa ka bagay.
Anong bayo man?
Oh, ang ito, Ilma Igwins. So, puli na kami, guys. Thank you so much. Mama Heidi. Oo.
Bye-bye.
Thank you so much.
Salamat.
Kaluy-an, wala si Lolo na-admit. Then, kuha lang ang iya tiil, guys. Ma-update lang ko pag-abot namon sa balay. Pero isa ka adlaw nga amon diri nga paguto. Lapyo kaayo amon mga nawong. Oh. Diyos ko, Lord. Salamat, Lord.
Ay, oo, oo. Pwede ka mahulog? Wala na, wala na pakialam si tatay. Sa ano.
Ari akon manghod. I love you to. Thank you gid to. Thank you gid. Kay wala mo kami gipabayaan to. Love you to.
Uto, ang tiil ni lolo mo to.
Ay, nako. Uy.
Okay na kami, guys.
Wala na mga target.
Ma, nakagwa na ta gali, Ma?
What?
Yeah.
Uy. Eh. Si Lolo namon, oh, tulog siya, oh. Ma. <laughs> Diyos ko, April. Ano ta iri?
Ito na, ambok na ko eh.
Importante buhi.
Mana yung pulo?
Yeah.
Ang pulo ko eh.
Yun eh.
Si Lolo, hindi pagtagai, ah.
Ano, Lo? Gumo-gumo.
Yun, Lolo yan.
Thank you so much for watching, bye, guys. Bye-bye. Hi, mo. Ano na to? Thank you to.